Hi guys, titingnan ulit natin kung ilan ang namisang sisiw ni Blues, ang palayan nating bantam. May nakita na po ako ditong dalawang sisiw. Ewan ko kung ilang sisiw ulit ang napisa niya. Medyo masungit to kasi naglilimlim eh. Manunukayan. Natin. Ayun, may brown. Yan, bubuhatin natin siya. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Limang sisiw. Ang ganda ng isa, gray na gray oh. Ang mukha niya. Tapos dalawang dilaw na sisiw. Tapos tatlong brown. O, tatlong brown nga. May dalawa, may tatlo pang naiwan. Ayun, cute, ang cute oh. Cute naman ng mga baby sisiw na yan. Yan, dalawa pa po naiwan. Ayan oh, dalawa. Namimisa pa kaya ito? May laman to. Mamaya, matago na muna kayo doon sa mami nyo. Ayan. Mamaya titingnan natin to sa ilaw, itong mga sisiw niya. Manunuka, sabi ko na nga ba eh. Hindi na masyadong malakas manuka yan. Ayan. Ito nga pala ang ginamit ko sa kanyang kak. Si Black Demon. Ayan. Kukunin lang natin siya. Papakita lang natin sa kanya yung mga anak niya. Naglalaway pala siya. <laughs> Nasobrahan sa tubig eh. Wow na wow siya. Wag na lang, itabi na lang natin siya. Tingnan lang muna natin to. Ayan. Sabi nga ba, masungit to. Ayan. Tinago niya agad yung mga anak niya. Oh. Yan lang po mga kabantam. Ay, tignan muna natin yung mga, ito yung mga namisa niyang, ito yung mga shell ng mga itlog niya. Oh. Papakita ko lang sa inyo. Yan nga pala yung mga shell ng mga sisiw niya, mga itlog niya. Ayan. Bilis niya itago yung mga sisiw niya. Ayun oh, hindi makita. Kahit dulo ng paa, wala ah. Dulo ng daliri, wala. Yan lang po mga kabanta. Maraming salamat po sa panonood. Bye po muna.
Hi guys, kinuha ko na nga pala yung dalawang itlog na natira. Ayan oh. Wala na po itong laman. Sinilawan ko na po ito sa ilaw. Wala pong laman. Walang similyang nabuo sa loob. Yan. Yung mga chikiting na sisiw. Bukas ko na po sila ililipat sa kulungan pang sisiw talaga. Kasama yung nanay nila. Ang cute naman na itong dilaw na to.
Yan lang po mga kabanta. Maraming salamat po sa panonood. Bye po muna.